Yes mga idol, I'm back. Dito na naman tayo sa channel ko mga... Natikitan ka na!
One, two, one, three, isang libo.
Grabe no, man! Ayun oh, kita nyo no? Muntik na. Up. Gaway sila. Ito yung kanina oh. Ito yung kanina. Yes mga idol, I'm back. Dito na naman tayo sa channel ko mga idol. Na, nasa Quezon City Circle tayo mga idol. Alamin natin yung papaano mag U-turn. Yan. Eh, topic din natin dito yung papaano mag U-turn, paano umalis dyan sa motorcycle lane. Yan ang ating gagawing mga topic mga idol. Malapit na tayo idol sa papasok ng ano, U P. Kalayaan na to eh. Doon natin i-start yung time natin mga idol. Tandaan nyo mga idol ang time mga idol. Yes mga idol, kung narito ka sa channel ko mga idol, alam mo na, palambing naman muli mga idol. Pa-subscribe naman ako mga idol and click ma the bell button mga idol para sa updated na mga video mga idol na i-upload natin. Wow, madilim. Madilim, madilim, madilim. Sana, sana, hindi umulan. Time check mga idol natin. Tignan natin mga idol ang oras. six forty-two mga idol. six forty-two ng hapon. Ang date ngayon mga idol, June five, twenty twenty-five mga idol. Tingnan natin mga idol no, kung ilang minuto papunta mula doon sa Doña Carmen. Kasi dito magsisimula yung motorcycle lane eh. Oh. Hala, kung nakikita nyo, oh, grabe. Wag naman sana abutin ng one hour. Wag naman. Siguro mga thirty minutes siguro. Ito, entrada pa lang mga idol. Dito sa Pa-U P, wala nang motorcycle lane, bagong espalto. Tapos yun, magkakaroon dito, yan. Pasok na agad tayo mga idol para hindi na tayo magano. Yan pala mga idol, oh. Pagkakalas ka, di ba, pupunta ka kanan ka. Marami kasi nagtatanong yan eh. Broken line naman yan mga idol, yan. Pwede ka nang kumanan dyan. Basta lagi yung tandaan, broken line, pwede. Pwede kang umalis sa motorcycle lane kung tatabi ka ba o liliko ka, mag U-turn ka. Yun lang naman yun mga idol. Makikita mo rin sa internet yan mga idol. Pag mag-search ka sa YouTube. Ah, tulad dito, wala na naman tayong motorcycle lane kasi kaka-espalto mga idol. Eh ganyan naman talaga. Alangan naman pagkatapos ng espalto may motorcycle lane agad. Siyempre wala pa mga idol. Ang kagandahan dito sa motorcycle lane, nadidisiplina yung mga tao. Yung mga, ito, itong mga riders, itong mga bus, so, mga driver, di ba? Oh. Saka ang sabi nga nung kasama ko sa office, eh, bumilis daw yung transpo. Bumilis daw yung pagko-commute nila papuntang dito sa Fairview. Dire-diretso yung daloy ng sasakyan pagdating dito sa public utility vehicle. Doon sila sa yellow lane eh, yung mga public na yan, yellow lane yan. Bumilis daw. Sabihin, may nagbago, di ba? Effective. Kasi pag bumilis yung daloy ng trapiko sa mga public utility vehicle, halos yung mga baka nga kahit nagmumotor o nagpo four wheel, hindi na sila magdala ng sasakyan mga idol. Baka mag-ano na lang sila, mag-commute na lang. Kasi gumaganda na yung transportation natin eh. Di ba? Gumaganda na eh. Oh, maluwag nga rito. O siguro dahil ganitong oras, six forty. Maluwag. Tapos pala, ang takbo dito sa Commonwealth mga idol, sixty mga idol. sixty. sixty lang. Pero minsan kasi hindi naiiwasan lumalagpas ng sixty. Pero siguro okay lang yung mga sixty-five. Yung hindi mo naman sinasadyang lumagpas ka siguro dahil umovertake ka or ano, whatever na ginawa mo. Pero kung halimbawa seventy ka na pataas, ay iba na. Mukhang nasarapan ka na kakapiga.
Oh, mga idol, nandito na nga agad ako sa ano, papunta ng C five. Pag kumanan ka, pa C five yan, Katipunan. Oh, magta-traffic na doon mga idol. Ayan, kung nakikita nyo mga idol. Medyo malayo pero kung makita nyo. Kinakabahan yung tong naka-Avanza kasi pakanan siya eh. Binubusinahan pa ng motor. Siyempre, kung dapat wag ganon, mga idol. Chillax lang. Puro broken line naman yan eh. Ibig sabihin, may right siyang kumanan. Di ba? Pero kung yan eh solid lane at pumasok siya ba? Ang ginagawa niya rito sa motorcycle lane. Pero wag ka pa rin iinit. Uh, relax lang. Wala kasi mangyayari sa init ng ulo natin mga idol. Maraming pwedeng mangyari pag uminit ang ulo mo mga idol. Pero pag ang ulo mo ay malamig mga idol, aba, walang mangyayari sa'yo. Puro kaligayahan lang mga idol. Ang alam mo lang kasing ulo dapat na painitin mo mga idol eh, yung ulo na iniisip mo mga idol. Bahala ka na kung anong yun. Tulad ito mga idol, ito, traffic na. Oops. Dati pag nasa Commonwealth ako, nung wala pang N C A P, siyempre kumaka, sumisingit-singit yung mga motor eh. Hindi ko nararanasan na ibaba yung mga paa ko sa traffic. Kasi singit-singit eh. Pero nung magka-N C A P yun, bumaba yung paa ko kanina. Ibig sabihin, huminto talaga. Huminto talaga yung motor. Pero saglit lang, gapang naman eh. Oh. Tiis-tiis lang. Dito lang naman magkutsok yan, dito sa palabas ng Katipunan na yan. Itong tulay na to. Kalimutan ko yung tawag sa tulay na yan. Tandansora, parang gano'n. Doon lang yan kasi yun, oh, maglalab, yung mga nandun, kakanan papunta rito, lalabas yan lahat eh. Doon lang yan mag-ano. Pero pagkalagpas nito, ayos-ayos na. Yes, mga idol. Binabati ko pala yung mga subscriber ko dyan. Mga solid na subscriber ko, mga idol. Kamusta kayo dyan, mga idol? Ito yung bus, mga idol.
Ayan. Oh, di ba? Ganda uli. Ganda uli ng daloy. Oh. Ito, broken line to. Kita niyo yan, linya na yan. Broken line, yung dilaw solid. Yung motor pwede. Pero tong galing sa ano, hindi pwede. No, tapos nag-solid na, eh sabihin, huwag ka nang kumalas dito. Kasi mai-N C A P ka. Eto, yari ito. Kasi ba't ka nandito? Yari ka, idol. Yung ginagawa mo dyan, ito, broken na naman yan mga idol. No? Pwede ka nang kumalas dyan. Yan. Kung pupunta ka roon, dito sa pakanan, may pakanan dyan eh. Yan, mga idol, di ba? Pero kung sa kabilang lane ko, hindi ka pwede. Hindi pwede. Ito pala mga idol, tignan mo. Yung mga nasa kaliwa na yan, mga private car yan. Private car. Sila yung natatraffic saka itong motorcycle lane, no? Sabihin, ang dami ng private car, ang dami ng motorcycle lane. Ang dami kasi nga, eh, walang choice kundi mag ano eh, tawag no, magsarili ng transpo dahil nga mahirap yung ano, yung commute, napakahirap. Pero kung dadali yung pagko-commute, yung to, halimbawa na to, magiging mabilis yung paraan ng pagko-commute, aba, eh baka hindi na magdala tong mga naka four wheel na to. Kasi makakatipid sila, gas, di ba? Tapos yung parking, siyempre magpa-parking pa yan. Oh. Eh mantalang kung mag-commute ka, magkano lang commute? Oh. Kung gaganda, kung gaganda ha, mga idol ha. Pero kung hindi, manatili pa rin na magdadala pa rin ng mga four wheel yan. Kasi mas convenient yung may sasakyan eh. Kasi halimbawa eh, sa trabaho ka, no? eight, eight hours sa trabaho, no? O tapos eh, kung magko-commute ka, ilang oras ang pagko-commute mo? Mula pag-abang sa sakayan, no? Doon mo ko i-compute yan eh. Hanggang sa makauwi ka ng bahay, yun, yun ang pagko-commute. Pero kung halimbawa may motor ka, bilis lang. Kasi ako, naranasan ko din mag-commute dati. Nauubos yung ano ko dyan, yung oras ko dyan. Mag-abang lang kami ng sakyan dati noon. Naabot kami kalahating oras ang oras eh. Tapos uuwi ka, gabi na.
Eh, sa motor, may motor ka, mabilis lang. Yan mga idol, doon nagka-traffic yun, yung mga kumukross na yan. O, di ba? Na dapat hindi naman sila pwedeng mag-cross dyan. Kasi solid lane yan. Ito, solid lane dito, dilaw. Oh. Kung galing dapat sila doon sa Shell na yon, dito sila lalabas. Dapat hindi pa sila papasok. Yan, dito lang dapat sila lalabas. Itong broken na to. Yan. Ang ano dito, yung mga motor taxi, no? Yung halimbawa, ito, halimbawa, ito, broken line. Ay, wala na, tapos na eh. Pero eh, example, yung broken line na yan, no? Tapos nagbaba sila sa Wilcon, di ba? O di, ayan, Wilcon na yan, nagbaba sila. Siyempre, pag binaba, under na, uh, alis na uli yung rider, dire-diretso lang yan. Ngayon, tatahakin niya yung yellow lane dahil nga hindi pa siya makapasok dito. Yan ang gagawin niya, di ba? O kasi ano to eh, puro solid eh. O, paano yun? Di ba? Sana maintindihan nyo ng ano, nung nagre-review ng N C A P. Kasi kawawa naman sila eh. Kasi kung imagine mo, dyan siya nagbaba, oh. Oh. Ayun, yun, tulad doon, yung naka-hazard na kamote, saka ispa, oh. Ayun talaga, N C A P yun. Ayun, saka, ayan, hindi pala motorbike yun. Ayun, dapat yun, ma-N C A P yun. Di ba? Yung mga overtake na yun. Oh, yun, oh. Lakas ng loob. Ang haba pa ng tinatahak, di ba? Anong meron sa'yo, idol? Bakit ang lakas ng loob mo? Alam ko marami na nagbablog dito sa Commonwealth N C A P na rito, pero bakit? Siguro hindi kayo nagba- nanonood na YouTube. Ayan, oh, ang dami, oh. Puro move it, idol, yung mga ano nila. Helmet, dalawang move it yun, oh. Yung kanina pa, oh. Ano yun, walang camera dito, idol. Galaw-galaw. N C A P. Pero tingin ko may camera dito eh. Tingnan natin. Oh, ayun, idol, oh, may camera, oh. Ayun, oh. Saan ba? Oh, ayun, yung camera. Maliit. Kita kaya yung camera doon, mga idol? Hmm, emergency, idol.
Hello, fifty-six na idol. fifty-six na. Hindi ko matandaan, madalimutin ako kung anong oras na nag-umpisa eh. Pero makikita naman yun kung anong oras tayo nag-umpisa kanina mga idol.
Ang C C T V kasi ito, ano, yung overpass. Yan ang C C T V.
Ha?
Sa overpass yung, yung sa ano dyan. Yan ang C C T V.
May camera, no?
Natitig ko na.
Kaya nga eh.
One, two, at saka ano. Katubos na ako.
Ah! Natikitan ka na!
One, two, at saka isang libo. Katubos na ako.
Grabe no, mahal! Ayan mga idol, si idol natikita na daw.
Pumunta ko lang motor ko eh.
Oo. Natikita na daw siya dito mga idol. one two daw tubos siya mga idol. Dito raw yung may ano dyan, oh. May camera daw dito. Na N C A P daw siya mga idol. Yun, biruin nyo yun. Oh. Isipin nyo yun, one two.
Tingnan ko doon. Ano, ano. Dali ako, puta na.
Nadali ka, N C A P.
Ano yan? Overtake yan, dali yan.
Yung mga umovertake daw, sabi niya, doon daw siya nadali. Yung mga umovertake dito. Buti, may nakausap din tayo na ganyan mga idol. Yung mga kapanood nito, alam, alam nyo na mga idol. Pag sana umulan para matapos ko yung vlog. Kasi pagka umulan, patay, goodbye. Goodbye! Mahirap kasi yung ano ko eh, yung tawag nun, yung case ko. Tagal is, ano yun, tapos pagka, pwede ko yun, hindi man babasa to. Problema, nagre-rainbow siya. Nagre-rainbow. Nagre-rainbow yung ano.
Kasi nakakapote na yung iba, idol, oh. Ang daming umu-overtake mga idol. Eh, yung sinasabi ni kuya kanina eh. Yung nawawala sa motor lane. Ewan ko. Bakit umu-overtake pa sila? Eh, makakarating din naman sila. Yes mga idol, kung nanonood ka pa, palambing naman sa'yo mga idol. Pa-subscribe naman and click the bell button para updated ka palagi sa mga video ko mga idol. Salamat idol. Mabuhay ka idol. Kamusta yung mga basher ko dyan mga idol? Simbahan mga idol. Maluwag naman eh oh. Hindi naman ganong ano, mas ako nga pabor, parang pabor na ako rito sa N C A P talaga, itong motorcycle lane, no? At least may sarili kang daan, no? Parang ikaw yung hari dito sa daan na to. Di ba? Dire-diretso naman eh. Oh, may paghinto pero hindi ka tumitirik ng ano, dire-dire ng hinto, yung talagang konting hinto lang, abante rin. Sana lang yung mga nagmumotor na mo-overtake na ganyan, hindi matitikitan. Pag natikitan, masakit. Ito yung problema rito kasi kumukonti yung motorcycle lane dito. Kinakain ng mga jeep. Oh. Dapat din sana ano, anong tawag nun? Lakihan pa yung motorcycle lane ng kaunti, ganon. Tama ba? Dito pagdating dito idol, oh, tingnan mo dito. Yan. Pagdating dito, kawawa mga motor dito, tingnan mo ha. Oh. Ito, kakanan yan eh, itong mga to. Kasi ano ito eh, pa San Mateo. Batasan Road. Oh. Lahat yan, pakanan yan. Ay wala mang ano dito. Ayan oh, solid lane pa eh. Di ba? Solid lane pa yan, idol eh. Oh.
Puro solid pa yan eh. Minto yung naka ano, nakita niya kasi may camera ako. Minto. Oh. Di ba? Saan sila kakanan? Dapat doon pa lang. Ay nako. Dapat ayusin nyo yan mga idol. Yung mga nanunungkulan na nanonood, alam ko naman nanonood kayo ng mga vlog. Kasi kumukuha kayo ng idea kung paano mapapaunlad tong mga daanan natin. Sana i-consider nyo yung mga nakikita ng mga vlogger, mga idol. Marami, maraming nakikita na ano, na may pagkakamali. Ayan, tulad dyan, no? Oh, di ba? Ano nangyayari dyan? Oh. Dito, maluwag na naman yan. Hanggang dito yan. Oh, maluwag. Pagdating dun sa Litex, mga idol, tignan mo, mas sa Litex, mga idol, ha. Pagmasdan nyo tong motorcycle lane na to, ha. Kasi napanood ko rin to sa isang vlogger. Pagmasdan nyo yung sasakupin ng motorcycle lane, yung mga nagtitinda. O baligtad, yung mga nagtitinda sasakupin ng, sasakupin nila yung motorcycle lane. Tapos may lubak pa, oh. Yun, oh. Kita nyo yung gumewang kanina yung si Idol. Kasi may lubak eh. Sana ayusin, di ba? Oh, yan, dito. Dito. Dito kasi dire-diretso yan eh. Pa-Litex naman to, pa kanan. Nung walang motorcycle lane, nung walang N C A P N C A P, ano ako rito, tawag nun? Ah, kumakaliwa na agad ako. Pero simula nung nagka-N C A P, yan, dire-dire, ito. Oh, di ba? Oh. Oh. Yung ito ang pag-aralan, di ba? Siguro, oh, di ba? May enforcer, okay lang, di ba? Pag-aralan na pag sa mga ganitong liko na kanan, siguro ilihis na. Total, nililihis naman nila yung motorcycle lane eh, di ba? Palipat-lipat naman nila eh. Iliko na na nila. Oh, di ba? Oh, what, ano, ano ba ito? Hindi mo na magagamit yan eh. Ayan, oh. Motorcycle lane yan, oh. Hanggang dun, oh.
Hindi mo na yan magagamit. Pupuntahan natin mga idol. Oh, ayan. Di ba? Hindi mo na magagamit yan. Oh. Hindi mo na siya magagamit. Oh. Oh, idol, di ba? Oh, ayan oh. Nilagyan na ng pakwan. Oh. Paano mo magagamit yan? Sige nga. Ayan yung sinasabi. Di ba? Oh, yan. Tama naman na kung may dahilan ka na ipagamit mo yan sa kanila kasi naghahanap buhay, eh, tama naman, wala akong problema doon. Ang inaano lang na sana ilipat. Ayun oh, kita nyo no? Muntik na. Muntik na si Idol ano, gumanon. Nako naman. Grabe yung U B Express na yun, idol ah. Yes, mga idol, malapit na sa Doña Carmen, mga idol. Sana matapos itong video ko, sana kahit paano nagkaroon kayo ng idea kung paano dumaan sa Commonwealth, mga idol. Sa mga subscriber ko, salamat sa inyo. Sa mga viewers ko na nag-aalangan pa mag-subscribe, mga idol, salamat din sa inyo, mga idol. Nag-subscribe na kayo, mga idol. Saka sa aking mga basher na wala na, nawala na sila eh, kasi dumami lang nung nakaraan eh. Salamat din. Hop. Gaway sila. Ito yung kanina oh. Ito yung kanina eh oh. Nagbibideo pa siya oh, mga idol oh. Bibideo ka pa eh, nakita ko kanina yung pagganon mo. Ay nako, road rage. Hop mga idol, hop, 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 hop. At tapusin ko na sana yung vlog ko mga idol, pero hindi ko pa natapos. Pero mga idol, lagpas na tayo sa Doña Carmen, seven oh seven mga idol. seven oh seven na mga idol. Ah, mga idol, magpapaalam na talaga ako sa inyo mga idol ha. Salamat, salamat mga idol. Kung nanonood ka pa mga idol, huwag mong kalimutan, pasubscribe naman sa aking channel. Pakipindot din mga idol ang bell button para updated ka sa aking mga video mga idol. Sige mga idol, hanggang dito na lang ang aking vlog mga idol. Maraming salamat. Mabuhay ka hanggang gusto mo mga idol.